Hello po mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. So yun nga, magbabalik na naman po yung Marites ng Bukidnon. Ako pala yung duckgirl ng Bukidnon. So yun nga po mga kabebe, ngayon po talaga mga kabebe ay uh, pahirapan po talaga, sobra tayo paulit-ulit. Tapos yun nga, sinishare ko yung problema ko para ano, charis. May stress din po kayo, yung nagdadalawang isip pa din po ba kayong uh, mag-iitik ba ako. So nasa sayo na yun mga kabebe, basta importante is uh, mahal mo talaga yung ginagawa mo. So yun nga po mga kabebe, dito pa lang sa likod ko, yung pag-intro pa lang ay nakikita nyo naman, wala na po talagang pag-asa. So yun ang nangyayari is yung mga alagang itik natin is katulad nito, malayo pa sa totoo. So yun nga po mga kabebe, sobrang naghihirap nga po yung mga alagang itik na to natin kasi nga po yung mga alagang itik natin mga kabebe, hindi lang po sa akin kundi uh, lahat po ng mga itik dito ay yung mga alagang itik nila ay naging slim. Charis, <laughs> slim. Pumayat po talaga sobra mga kabebe kasi nga po ay sa area lang po talaga tayo umaasa. So ito po yung mahirap mga kabebe na itong mga itik natin, lalong-lalo na ay nangingitlog po itong mga alagang itik natin. Tas yun nga, wala pong area na masagana o yung area na maraming patuka, naapektuhan po yung mga alagang itik natin. At yun nga, sobrang nangay, nangayayat po talaga. At magre-resulta po yun mga kabebe sa susunod na mga buwan sa pangingitlog po nila. So, kailangan po talaga natin ng sapat po talaga ng pinansyal o yung uh, patuka temporary sa mga alagang itik natin. Ito po yung sinasabi ko mga kabebe na kailangan po talaga natin ng sapat na. Yun nga po mga kabebe, uh, ngayon nga po ay napapansin ko na po na may pagbabago na po sa katawan po ng mga alagang itik natin kumpara po nung mga nakaraang linggo. Kasi nga po mga kabebe, uh, lalong tumatagal yung area na pinaglalagyan natin sa kanila, ayun nga, wala na po talagang nakakain itong mga alagang itik natin. At ang dali po talaga mga yayat itong mga alagang itik natin mga kabebe, at kung uh, dito lang po talaga tayo umaasa sa area. So yun nga po mga kabebe, at nakikita nyo naman po talaga yung uh, area na paglalagyan po natin is uh, alanganin na po talaga tayo na ilagay itong mga alagang itik dito kasi nga po mga kabebe ay wala na po talaga silang nakakain. So yun nga po mga kabebe, sa ngayon nga po ay pahirapan nga po ako, lalong lalo na itong area na to mga kabebe, at nakikita nyo naman po na Uh, ngayon po talaga na buwan eh, street po talaga yung uh, ulan na ulan po talaga siya. Yung uh, halos wala na po talagang tigil. At yun nga po mga kabebe ay naapektuhan din po yung mga alagang itik natin, lalong-lalo na ay pinapastol natin sila dito po sa area. Pag ganitong area po mga kabebe is uh, dapat po sana uh, yung area na paglalagyan natin ng mga alagang itik natin is uh, normal lang po yung tubig. Flowing po siya mga kabebe yung patubig natin, pero hindi po yung uh, sitwasyon na ganito mga kabebe na yung tubig ay uh, umaapaw na po talaga. So nahihirapan po itong mga alagang itik natin na kumain po mga kabebe. So ito po yung problema natin po. So dito po talaga na area mga kabebe ay medyo matagal-tagal na po talaga tayo dito. So yun nga po, sa hindi nga po nakapanood ng mga videos ko is uh, dito po talaga sa Bukidnon is uh, medyo marami-rami po talaga yung mangiitik. At ang nangyayari po kasi ngayon is uh, dito na area lang po yung uh, medyo may sabay-sabay kaunti yung anihan. So kung yung mga itik ng iba ay kailangan din po nila ng patuka na katulad ng paraan ko, ay dumadayo din po sila na katulad ko. So sa ibang area naman po mga kabebe, kasi nga po ay patapos na dito na area, ay naglilipatan na po yung mga mangiitik din. So yun nga po mga kabebe, ah, naglipatan na sila. Pero yung problema is yung area na naman po mga kabebe na wala na po talagang makain kahit uh, yung mga kompetensya ko dito is uh, naglipat na. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung uh, problema po talaga natin pag maulan po talaga yung panahon. Number one is yung area po talaga. So yun nga po, uh, mahirap nga po talaga mag-alaga ng itik mga kabebe kung uh, marami kang itik. So hindi po talaga advisable din po na mag-alaga tayo ng sobrang dami ng itik at ganito po yung uh, paraan po natin. Kasi nga po na imbis mangitlog po yung mga alagang itik natin is ang nangyayari po ay nag-aagawan po sila sa area. So much better po mga kabebe is kung balak mo talaga na magparami ng itik is uh, hatiin mo na lang yung mga alagang itik mo. Huwag mong isabay sa isang area at sa ganun ay hindi po sila nag-aagawan po ng pagkain. Kasi pag yung mga alagang itik po natin mga kabebe nasa one thousand heads pataas po, ang problema niya po mga kabebe ay hindi po tayo makaitlog sa mga alagang itik natin kung di ay nasa seventy percent lang po. Dahil po yun sa area na nag-aagawan itong mga alagang itik natin. So ito din po yung uh, disadvantage po mga kabebe na hindi porkit uh, pinapastol lang natin, organic lahat ng kinakain is uh, nakakatipid po tayo at makakapaitlog. So andun na po tayo mga kabebe, nakakapaitlog po tayo sa mga itik natin pag ganitong pinapastol, pero depende po talaga sa area na paglalagyan natin. So yun nga po mga kabebe, sa ngayon nga po mga kabebe is uh, medyo malalim lalim din po yung tubig ng uh, kapalayan, kaya nahihirapan itong mga alagang itik natin at sobrang kalat po nila mga kabebe kasi nga ay yun nga, sunod-sunod sila sa agos ng tubig. So maganda din po na idudulot ng patubig mga kabebe na kahit papaano, kahit alanganin Po dito sa area ay natatanggal po yung stress level nila at nagiging kalmado po itong mga alagang itik natin kasi nga ay nakakaligo sila. Pero yun lang po talaga yung problema natin mga kabebe is yung area po talaga na pinaglalagyan natin is wala na po talagang makain itong mga alagang itik natin. At ito po yung nakakapagod mga kabebe kasi nga ay kung saan nga yung ani ay andun din po tayo. So yun nga po mga kabebe, sa ngayon ay naghahanap pa ako ng area po talaga na pwedeng paglagyan ng mga alagang itik natin. Kasi sa side ko po kasi mga kabebe, may mga dumalaga din po akong mga itik at may mga itik din po ako na nangingitlog na ngayon po talaga mga kabebe is uh, zero income po talaga tayo. Isang buwan na po mahigit mga kabebe. So ganun po talaga kahaba mga kabebe yung uh, pag-i-stop po ng egg production ng mga alagang itik natin kung dito lang po talaga tayo totally umaasa sa area. So lagi kong sinasabi sa inyo, kung may pang-finance man kayo, much better po talaga na kahit na ganito yung area na pinaglalagyan natin, maalanganin man tayo, ay may pang-support po tayo sa mga alagang itik po natin mga kabebe. Pag itong mga alagang itik natin mga kabebe, uh, kumulang po talaga ng patuka, lalo't lalo ay nasanay po sila sa ganitong paraan na unlimited po yung nakakain nila. Uh, as long as uh, ganito nga po yung area natin mga kabebe is uh, wala po talagang problema. Pero pag ganito din po mga kabebe na wala na din pong makain itong mga alagang itik natin is madali lang din po sila mangayayat mga kabebe. Ang problema na naman po natin is ay yung paano natin sila papatabain itong mga alagang itik. So ito yung problema po talaga natin dito sa free range area. Kaya pag may budget ka po mga kabebe ay wag mo nang hayaan na Uh, sobrang payat itong mga alagang itik natin kasi pag ilipat natin ito sila sa ibang area at doon ay masagana, eh siyempre yung katawan nila is uh, nagde-develop na naman po.
Diyan na lang day na diya di ay. Diyan na lang.
At kasi nga ay hindi naman po kasi mangingitlog itong mga alagang itik natin kung alanganin din po yung katawan. At hindi din po mangingitlog itong mga alagang itik natin mga kabebe kung sobrang taba din po nila. So yun nga po, lagi kong sinasabi, maging balanse po tayo sa pagkain po ng mga alagang itik. At ano po ba ang pwede nating ipakain sa kanila na organic pa din kung wala tayong budget para sa duck layer? So mga kabebe, marami pong mga alternatibo. Uh, may nagsasabi na Yung mga dahon-dahon daw, pakain yung mga sa mga alagang itik. Pero kung paramihan naman yung mga itik mo mga kabebe, siguro yung mga ganyan, mabuti lang yan siguro mga kabebe kung semi-poultry, yung mga bani ng saging or mga anong mga dahon-dahon na pwede mong ipakain. Pwede po yan mga kabebe kung uh, semi-poultry. Pero pag ganitong pinapastol po natin itong mga alagang itik natin mga kabebe, medyo malabo po kasi nga po ay hindi nga po sila sanay na kumain sa mga ganyan. So ang pwede po nating ipalit po sa duck layer is uh, pwede natin silang pakainin pa din po ng palay. Kung may palay sa inyo, mas mura is much better po na ipakainin natin itong mga alagang itik natin ng palay. At kung mura naman po yung mais dyan sa inyo mga kabebe, mas mabuti din po yung mais kasi mabigat po sa kanila tiyan. Kaya matagal din po silang na bubuso ay na matagal silang nagugutom. So yun nga po mga kabebe, yan po ang pwede nating pwedeng ipakain pag ganitong uh, pastol po yung mga alagang itik natin. Pero yun nga po mga kabebe, depende pa din po sa iyo kung ano po talaga yung diskarte mo. So sa ngayon po nga mga kabebe ay nakikita nyo naman, dito po sila sa area mga kabebe, dito po sa Kapalayan ay nagpapakain po tayo ng palay. At sa ganun po mga kabebe ay hindi po natutunaw yung palay kumpara po sa duck layer. Pag duck layer mga kabebe, pag ganitong area tayo, andito tayo sa gitna, wala tayong ibang paglagyan, no choice po talaga tayo. Kailangan natin yung pagkain na solid po talaga, na makakain po talaga ng mga alagang itik natin. So kung may trapal ka, may budget ka, walang problema mga kabebe, na pakainin mo ng feeds itong mga alagang itik mo. Pero yun nga po, medyo pricey nga po yung uh, duck layer. Kaya para sa side ko po, sa side ko po mga kabebe, eh, mas minabuti ko na lang po talaga na pakainin na lang po ng palay. Kasi nga po mga kabebe, nasanay din naman po itong mga alagang itik natin na kumain ng organic na pagkain. So yun nga po mga kabebe, uh, ito pong sinishare ko sa inyo ay uh, base lang din po ito sa karanasan ko. At yun nga, depende pa din po sa iyo mga kabebe kung ano ba yung paraan at diskarteng gagawin mo sa pag-aalaga ng itik sa paraan ng pagpapatuka mo. Kasi nga sa akin nga po mga kabebe, lahat nga po ng binabahagi ko sa inyo ay lahat po yan ay karanasan ko po dito sa free range area or pinapastol lang po itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, ah, ito nga po yung mga alagang itik natin kasi nga dito nga po sila laging naliligo. So ang nangyayari ay dito na lang din po natin ilalagay yung palay. So napaka good idea po mga kabebe na hindi mo na talaga kailangan na maghanap pa ng area na walang tubig para mapakain mo lang yung mga alagang itik mo. Kundi ay diskarte na lang po yung gagawin natin. Kasi nga po mga kabebe, pag itong mga alagang itik natin, hinayaan po natin silang mga yayat, is matagal po talaga makarecover itong mga alagang itik natin mga kabebe. Siguro mga isang buwan. At yun nga po mga kabebe, isang buwan is depende po sa area na paglalagyan natin. Pero kung yung area naman po mga kabebe is masagana is uh, wala po talagang problema. Madali po talaga uh, makarecover itong mga alagang itik natin, lalong-lalo na sa area na pinaglagyan natin is marami pong kuhol. Number one po talaga, pag nag-aalaga tayo ng itik, ganitong pastol, ay hinahanap nila yung kuhol. Kuhol is high of protein. So kahit walang itlog yung mga alagang itik natin mga kabebe, dumalaga man ito, seho man ito, or nangingitlog, is napakaganda po talaga na makakain po sila ng kuhol. Kasi nga po para ma-develop po talaga yung mga muscle nila at mas madali pong makarecover itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga alagang itik natin. Sa ngayon po ay medyo pangit pa din po yung panahon. So hindi po natin alam kung saan ba tayo lulugar. Sa puso niya ba? Charis, anong? So yun nga po mga kabebe, ah, ito nga po yung area na pinaglalagyan natin. Medyo alanganin na po talaga tayo. So ang nangyayari is magtitiis po tayo sa ngayon kasi ay naghihintay pa din po ako na itong mga dumalaga kong mga itik is kukunin po ng uh, yung tumingin po nung nakaraan na bibilhin daw po nila itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, kasi ay napapansin din po natin na itong mga alagang itik natin ay medyo nangayayat. So kailangan po talaga natin ng diskarte at sa ganun ay makakain itong mga alagang itik natin at maging kalmado. So dito nga po natin linagay yung uh, palay nga po mga kabebe. Dito po, at sa ganun ay dito lang din po sila steady kasi nakakapagod po talaga mga kabebe kasi tignan nyo naman yung area natin. Napakalinis na po talaga mga kabebe. Okay lang sana kung ganito, kung walang mga kanabitang gisabwagan, so hindi tayo makadamage. So ang mangyayari pag hindi din natin babantayan itong mga alagang itik natin mga kabebe, is sobrang kalat po nila, lalong lalo pa naman yung area na pinaglagyan natin is matubig po talaga. So yun lang po mga kabebe.
So, yun nga po mga kabebe, kung may mga katanungan man kayo ay mag-iwan lang po kayo ng komento. At yun nga, dito nga po sa Facebook page ko ay pwede din po kayong uh, mag-message po sa akin kung ano ba yung mga ching-ching burinching ng buhay natin. Kung tungkol naman po sa pastol po yung mga itik ay baka may maisasagot po, <laughs> may maisasagot po ako. So, yun lang po mga kabebe, happy farming! Ako pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsabing magandang buhay po sa lahat.